Hello everyone, nakasinati na ba kamo niya gitawag nato og pamaol or in English, myalgia or fibromyalgia. Mao kanang atong isgutan karon ning ato ang episode sa LV Amor Cares o I hope everybody is happy and healthy. So, unsa man kanang pamaol? Kanang pamaol mahitabo kana kon ang atong dunay parte sa atong lawas nga kana bitawng na overuse, kanang nagamit kay siya. Like ni anang basketball, kung magdula og basketball, kung dili used ang atong lawas ni anang dagandagan or kanang maglukso-lukso or whatever, mo develop gid kana og pamaol. So in English, myalgia or fibromyalgia. Ug dili ba ka hinuon kanang naang pamaulan kita kung kana bitawng sulat, daghan kay ta og gisulat or gi-type or whatever, og naa kita magatubang kanunay na ng mga computer or mga cellphone, no? Usually ang atong kamot maoy maapektuhan ni ana. Kaning ako ang kuan, kaning ako ang kamot karon, <laughs> usa ni siya, no, sa pamaol tungod kay the other day namaypay ako og kanang bugat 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 mga paypay nga kana bitaw sa Baguio nga dako. So mo kadto nga pagkaugma ang ako dayong paminaw ana, sakit gyud, as in sakit nga ug sila pa dili ma-spelling ang kasakit, to the point nga maglisod ta og kubot, maglisod tag pangusog, maglisod tag kana bitawng kando sa kanon kung mukaon na ta or kanang mo gamit kitag spoon or whatever, no? So dili gani siya makadaog tungod sa iyang kasakit. So daghan kaayo ang mga hinungdan ni ana ngano nga kita gipamaulan, kanang mga athlete, no, for athletic activities, kanang running, swimming, inana, or kanang mga gymnast, kanang gymnastics, kusog kay na siya mo create og pamaol or myalgia or kanang gitawag og fibromyalgia, no? So mao kana pamaol hangtod nga salon kana sa panuhot, mao na dayon kana pirti na dayong sakita. <coughs> Excuse. So kung mahitabo kana, mangutana dayon kita og unsa kay maayo nga itambal ni ana. Well, ang maayo ana nga first aid, kanang mga cold compress o dili ba hot compress. In my case, haplasan ako, no? Haplasan na nga siya. Massage mo'y labing maayo ni ana nga makarelieve sa pain ni ana nga pamaol or ihinay-hinay og mga stretching, no? Kani akong kamot nga nagsakit gid kaayo, ako yung gisigig ingon ana kay aron kanang makalihok gayon siya, no? So kanang ingon ana kay kuyaw og dili siya malihok na kay mas mudako ang problema, no? So unsa pay lain nga atong buhaton ni ana aron maulian dayon siya gawas sa manghaplas kita, no?
Aka na uban mo inom dayon og pain reliever, pero kung nahibal-an nato nga nakaingon sa pamaol kana lang inana nga murag overused lang, dili kinahanglan nga iinom kana siya og pain reliever. Although mingon ang uban nga bisag sakit jud kaayo, oh, agwantahon man gyud ang kasakit, no? Mawala kana siya sa hot compress or di ba sa cold. Depende lang sa unsay mauyunan usab sa lawas. Depende man gud po na siya. So ang mga kuan gid na, the best gyud ni ana nga remedy mao kanang naa siya, no, haplasan or hot compress or cold compress, or ang akong gibuhat, ako gid siyang gi taklapan gid nako kanang unsa may ngalan ana, kani bitaw mga ato na nang hinganlan, no, kani mga pare ng mga medicated oil ba or kaning Salonpas, no, kanang mga inana, kanang muna siya ihaklop, or pwede pod herbal, no, kanang mga Gimalena or whatever, mga mayana, pwede pud kana siya diha. Pero talagsa naman ang gud ta makakita niya ng mga inaana karon, so adto na lang ta sa labing sayon o kanang accessible pud kaayo nato, no? So mao kana naay daghang mga kuan diha, mga plaster, medicated plaster pad, no, inaana mo nay ngalan, lain-lain nga na siya brand kung ginganlan ka ganina, no? So kung ang pamaol nato, it will last 2 to 5 days lang. Pero kung manubra na ni ana, kinahanglan na gyud na niya ato doktor, no? <clears throat> Kinahanglan na gyud na siya. So in my case, nabati na ko ni siya murag Sunday, no? Sunday. So pagka gabi ana, medyo sakit-sakit na, pagka ugma sakit na gyud. Sakit na nako ipaubos, mura na gyud siya og mo magngutngot, no? And then dili na nako maaswat, dili na ko ka gamit og kutsara og tarong, di na ganit ko ang kabo ka na maligo ko, wa na, sakit na gyud kaayo, no? So nawala nang pud kadto siya karon, okay okay na, pero ako lagi akong gi kuanan ani, gitambalan ani, no? Or it could be duna pud ni medyo uso mo gud kaayo ang lansones karon, labi na nang gitawag nila kanang variety bitaw nga lungkong lungkong, no? Tamis man kaayo na. So dulong gud pud kog kaon. So it could be nga mo ko'y nakaingon, no? Pero more on <clears throat> ang akong gisanginlan kanang sa katong na overuse ang akong kamot og pamaypay, pamaypay, or it could be pod kaning sa mga cellphone bitaw, kanang ana-ana nato, kaning <clears throat> Tigulang naman gud pud ta, edad-edaran na, dili na gyud ta pareho anang bata pa nga medyo bisag pila pa ka oras magatubang diha, dili ra gyud maunsa. Pero kung magkaedad na gani kita, diha ko na siya mo andam, no? So relax lang kung pamaulan kita, haplas ra gyud na siya, i-massage ra gyud na siya, haplasan, then i-rest, pahulay, dili sa gyud nato i kana bitaw i lihok-lihok, no, aron gyud makarelax ang muscle kay muscle pain man gud kana siya. So after 2 days, mawala ra gyud siya na siya. Mawala ra gyud, dali ra gyud na siya kaayo mawala. Kana na alam. Ang ako, murag one day lang gyud nako nga agwanta sa kasakit ganina, makakuan nako, dahil karon maana na gyud kaayo nako, no? So mao lang kadto ang ato ang sharing karon mahitungod ni anang myalgia or fibromyalgia, in Bisaya pamaol, no? So mao kana na usahay diri ari na mo kuan, mo takboy, usahay sa ato ang muscle bitaw sa atong magtak BTS, usahay diri ari dayon kani atong kamot, no? Kani atong kamot labi na, no? So mao lang kadto, relax lang na siya, haplas dayon. Kung mahimo ayo lang ng mga pain reliever kay dili man sad gud na siya maayo nga ang atong lawas maanad niya ng mga tambal-tambal, no? So mao lang kadto ang atong sharing. I hope nakatabang pod ko gamay sa atong mga kaigsuonan nga kana bitong nag-antos pod ni anang pamaol or myalgia or fibromyalgia, no? Mga pain man gud na siya diri ari kaning sa mga dire mo siya diha, pamaol, panuhot, panuhoton man gud na dayon siya, no, o uban pa. So mao lang kadto ang ato ang sharing mahitungod sa fibromyalgia, myalgia or pamaol in Bisaya. Have a good and healthy day, everyone. Ug salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Bye-bye.